So yun, magandang umaga sa inyo mga kalapatids. For today's video, magbibigay tayo ng bawang saka ng oregano mga kalapatids. Ayan. Didikdikin natin ito mga kalapatids, bibigay natin para gumanda-ganda naman yung resistensya nila. Yung nakaraan, bawang lang. Ito, lalagyan natin ng oregano. Kukusutin lang natin sila para yung katas pumunta sa tubig mga kalapatids. Bali, weekly tayo nagbibigay nito kasi ayun yung advice natin ng tropa, may nag-advise natin. Pero talagang ginagawa ko to, hindi naman weekly. Monthly ang gawa ko. Ngayon, weekly ko ginagawa to. Nakita ko naman yung improvement mga kalapatids. Okay naman, maganda. Dito lang natin siya ititimpla. Mga isang ganito lang, tapos bubuhusan na natin siya ng tubig kada salin. Para yung lasa hindi masyadong matapang, sakto lang mga kalapatids. So yun mga kalapatids, namamaga pa yung mata natin mga kalapatids. Tagal natin hindi napag-video mga kalapatids. Yun nga, nawalan tayo ng gana kasi hindi maganda yung kinalabasan ng ano natin, pag-vlog natin mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, itong bawang na to, dudurugin natin bago natin lagyan ng tubig, pati yung oregano mga kalapatids. Ayan. Babad natin ng mga 20 minutes o 15 minutes mga kalapatids. Para yung lasa solid, hindi yung pagkalagay natin ng tubig bigay agad. Mahina pa yung mga kalapatids, hindi pa 80% yun na nakukuha na absorb ng tubig mga kalapatids. Tama-tama sa kanila yan kasi hindi pa ako nagpainom ng tubig. Talagang sinadya ko talaga mga kalapatids para ipainom sa kanila. Ayan, nasa loob na sila mga kalapatids. Tapos ito mga kalapatids, iigay natin to. Nandito natin iigay niya para yung katas. Dito lang.
Kutsara? Parang wala na tayo na naman kutsara. Ubus na naman. Saan ba napupunta ang kutsara natin?
So ayun mga kalapatids, baka gusto nyo manghingi ng oregano. Ito, marami tayo. Ayan, puro oregano yan mga kalapatids. Kahit saan sulok ng mundo, pumunta kayo, makahingi kayo ng oregano mga kalapatids. Bibigyan ko kayo.
Sulok ng mundo, putang ina, baka galing pang Qatar yan.
Pumunta rito.
Kita nyo mga kalapatids, ang dami natin urigano. Tignan nyo, partida pa yan, wala pang lupa yan. Nakahanger pa yan mga kalapatids. Ayan mga kalapatids. Meron tayong blender, eh, pang ano lang yun, pang prutas. Hindi natin pwede gamitin yun. Baka madali tayo. Kamay na lang natin, kaya naman eh. Ano, big boy? Ha? Kaya ang tubig yan, darling. Ba? Sige. Kaya na rin, eh. So, ayan mga kalapatids, nilagyan natin ng tubig. Isasali natin siya. Tanggalin muna natin yung mga dahon. Yan, nagkumatas na siya mga kalapatids. Diba? Tapon yung sabaw. Ayan. Tinanggal na natin ang dahon. Maganda sa katawan niya mga kalapatids. Pupunin natin to. Yun mga kalapatids. Ito na. Ito ng vitamins. Itatapon natin yung lahat ng laman ng tubig nila. Kasi kahapon pa yan mga kalapatids. Mamaya tayo maglilinis ng inuman nila sa kapatukan.
So ayun nga mga kalapatids, meron tayong binabagong binibili dito. Mga bago yan mga kalapatids. Simula dito sa baba, dito, sa second floor. Tapos ito, tinigil muna natin. Hindi maganda yung itlog mga kalapatids. Yung sa bago natin, itong Jansen, saka yung Vandenbruggen mga kalapatids. Yung bago natin, nangitlog na, parang mabagal mag ano. May similya naman, mabagal magpula yung ano, yung itlog. Yung mga ugat-ugat sa loob, mabagal. Siguro abot ito ng mga 21 days. Kasi ang ano lang natin, 18 days lang mga kalapatids. Ito naman, hindi pa nangingitlog to. Mga 2 linggo na to mga kalapatids, hindi pa nangingitlog. Ito, iniwalay natin. Kasi yung binili natin dun sa poultry, pinakuha lang ko nung nakaraan mga kalapatids. Pag uwi ko kahapon, bumalik. Hindi ko alam na makakabalik siya dito. Siguro hinahanap niya yung asawa niya. Eh yung asawa niya, pinarisa natin ng iba. Ngayon, nandun siya sa bubong mga kalapatids. Kasama ng mga ano natin, mga pinapako na natin mga kalapatids. Yan, oo na, oo na to. Hindi natin paabot ng 20-15 minutes. Yan o. Kalakalati lang. Tapos sasalin natin tubig mga kalapatids. Yan. Amoy na. Kuha tayong tubig mga kalapatids. Yan.
Inom na, inom na. Yan na.
Yung sabo.
Yan, binigay natin mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, tapos natin itong video, nabigyan na natin yung mga alaga natin kalapate. Yun sa taas naman. Sige, bye mga idol.